Sa Kremlin, pinag-uusapan nila ang mga posibleng senaryo ng mas pinalawak na pananakop ng Federasyon ng Rusya sa mga bansa ng NATO. At may ebidensya ang mga kanluraning intelihensya tungkol dito. Biglang inanunsyo ito ng German Intelligence. Ayon sa Institute for the Study of War sa Washington, pinalalakas ng Rusya ang impormasyon at psikolohikal na paghahanda na tinatawag na Phase Zero ng kanilang kampanya para sa posibleng hinaharap na digmaan. Hinahanda ng Kremlin ang mga kondisyon para bigyang katwiran at kunin ang suporta ng publiko sa posibleng agresyon ng Rusya laban sa NATO. At bilang halimbawa, binanggit ng mga analyst ang maraming pahayag ng Kremlin na di umano'y naghahanda ang United Kingdom, Pransya at Alemanya ng mga probokasyon laban sa Russian Federation. Sinabi ng serbisyo ng panlabas na paniniktik ng Rusya na nagpaplanong mag-organisa ang United Kingdom ng pag-atake ng pro-Ukrainian na Ruso sa barko ng hukbong dagat ng Ukraine o banyagang sibilyang barko sa isang pantalan sa Europa. At pagkatapos ay ibibintang ito sa Rusya. Kaya para maiwasan ang probokasyon, kailangang maunang umatake ang Rusya. Ganyan ang lohikang naririnig ngayon mula sa Sluzhba, Vneshny Razvedki at Kremlin. Ako si Alexi Pechii. Tuklasin natin ang paksang ito dahil bagamat iba-iba ang pahayag, iisa ang patutunguhan. Sinimulan na ng Rusya ang unang yugto ng pananakop sa Europa. Bago natin simulan ang episode na ito, gusto kong ipaalala na sa YouTube channel na ito, araw-araw ay may lumalabas na ilang balita at analitikong kwento para lagi kayong updated sa lahat ng balita. Kaya hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng komento sa video. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Nakasulat doon na suportahan ang YouTube channel ni Alexei Pechia. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Pinag-uusapan sa Kremlin ang posibilidad ng paglusob ng Russia sa mga NATO na bansa. May ebidensya ang kanluraning intelihensya dito. Ibinahagi ito ni Andrius Kubilius, Euro-Commissioner sa Depensa, sa panayam ng pahayagang Viborocha. Narito ang kanyang sinabi, "Nagtitiwala ako sa mga ahensya ng intelihensya at sinasabi ng German intelligence na may ebidensya sila na tinatalakay ng Kremlin ang pag-atake sa NATO. At kung pinag-uusapan nila ito, nagpaplano ba talaga sila ng pag-atake? Sa ngayon, hindi pa natin alam. Dapat nating seryosohin ang ganitong mga senyales. Talagang posible na handa silang makipagdigma. Dapat din tayong maging handa at matuto hindi lang sa karanasan ng mga Ukranyano, kundi pati na rin sa mga Ruso." Pagkatapos inamin ni Kubilius na ang hukbong Ruso ay nalubog na sa Ukraine at syempre, hindi ito gusto ng sinuman sa Kremlin.
Kasabay nito, binanggit niya na ang Russia ay nakaangkop na sa makabagong taktika ng pakikidigma at gumagawa ng napakaraming armas. Ayon sa Euro-Commissioner sa Seguridad, handa ang Ukraine tumulong sa mga kanluraning kaalyado na maghanda laban sa posibleng pananakop ng Russia. Pero pagkatapos nito, binanggit ni Kubilius na hindi sapat na bumili lang ng mga drone interceptor mula sa mga Ukrainian at matutong gamitin ang mga ito. C P, dapat tayong matutong maging flexible tulad ng mga Ukrainian. Panoorin ninyo ang depensa nilang industriya. Ngayon, nakabase ito sa mga startup pero hindi lang sila gumagawa ng kagamitan. Pinag-aaralan nila ang paggamit nito sa labanan at patuloy na pinapabuti. Ang mga kumpanyang gumagawa ng mga drone ay talagang may sarili nilang mga batalyon ng drone. Kahanga-hanga kung paano nakawala ang mga Ukrainian sa burukrasya sa gitna ng pag-atake ng Russia. Hinimok ni dating NATO Kalihim General George Robertson ang mga Briton na talikuran ang mapayapang pag-iisip at magsimulang maghanda sa malaking labanan. Binigyang diin ni Lord Robertson na namuno sa NATO mula isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam hanggang dalawang libo tatlo na dapat matutunan ng Britanya kung paano maging flexible at akuin ang responsibilidad para sa sarili nitong seguridad. Ipinahayag din ni Robertson ang kanyang pag-aalala sa alyansa nina Vladimir Putin, Xi Jinping at Kim Chen-un na tinawag niya itong kombinasyon na dapat katakutan. Narito ang sinabi ni Robertson, hindi mukhang magbabago ang alinman sa mga lider na ito sa malapit na hinaharap. Siyam na beses akong nakipagkita kay Vladimir Putin at masasabi kong hindi siya mapagkakatiwalaan. Ang United Kingdom ay araw-araw nang nakararanas ng mga cyber attack at manipulasyon ng impormasyon. Maaari bang ituring na nagkataon lang na sabay-sabay na inatake ang Jaguar, Land Rover, Weditraus at Herods? Inaatake tayo ngayon hindi sa pagsabog kundi sa cyber attack. Pinatutunayan na ng mga Ruso ang mga pangamba ni Robertson. Ayon sa Washington Institute for the Study of War, pinapabilis ng Russia ang information at psychological preparation o Phase Zero bilang paghahanda sa posibleng digmaan kontra NATO. Sabi ng mga analyst, noong Oktubre anim, sinabi ng panlabas na intelihensya ng Russia na nagpaplanong mag-organisa ang United Kingdom ng pag-atake ng pro-Ukrainian na Ruso sa barko ng Ukrainian Navy sa Britain o kahit anong ibang banyagang sibilyang barko. Sa European Portal, narito ang C P. Ang pahayag ng Sluzhba Vneshny Razvedki noong ika-anim ng Oktubre ay kasunod ng mga katulad na maling pahayag ng Sluzhba Vneshny Razvedki tungkol sa mga bansang Europeo gaya ng Poland, Moldova at Serbia. At nitong mga nakaraang linggo, mas madalas nang maglabas ng ganitong mga pahayag ang Sluzhba Vneshny Razvedki na nagpapakita ng bagong eskema ng magkakaugnay na mga aksyon.
Dagdag pa ng mga analista, mukhang naghahanda ang Russia sa yugto ng paglikha ng pisikal at psikolohikal na mga kondisyon para sa mga hindi inaasahang pangyayaring militar. Kasabay nito, mula noong taglagas ng dalawang libo at dalawampu't lima, malaki ang itinaas ng mga pag-atake ng Russia. Ang pinakakapansin-pansing palatandaan ay ang paglusob ng mga drone sa himpapawid ng NATO. Ayon sa S I P I, ipinapakita ng modelong ito na nasa yugto zero na ng paghahanda ang Russia para tumungo sa mas mataas na antas ng digmaan kaysa sa kasalukuyan. Halimbawa, para sa posibleng digmaan ng NATO at Russia, ayon sa Institute for the Study of War, hindi pa nila natutukoy kung nagpasya na ang Kremlin na sumabak sa mas agresibong labanan o kailan ito gagawin. Ayon sa S I P I, tinutupad ng Russia ang mga pangmatagalang plano na ayon sa Institute for the Study of War ay maaaring paghahanda sa posibleng digmaan ng NATO at Russia. Kabilang dito ang restruktibidad, restrukturisasyon ng Russian military districts sa kanlurang hangganan at pagpapalakas ng mga base militar sa hangganan ng Finland. Walang nakikitang senyales ang Institute for the Study of War na naghahanda ang Russia para sa labanan kontra NATO ngayon. Binanggit na gamit ang ganitong probokasyon, sinusubukan ng Russia na maghasik ng takot sa Europa at pahinain ang determinasyon ng NATO. Ang malawak na uri at lokasyon ng mga pag-atake ay layuning magpakita na ang banta ng karahasan ay kumakalat sa Europa. Ayon sa Institute for the Study of War, ginagamit ng Russia ang takot sa Europa para makuha ang mga kompromiso sa digmaan nila laban sa Ukraine at posibleng laban sa NATO. Sinusubukan din ng Russia na itulak ang Europa na bawasan o itigil ang kasalukuyan nitong mga pagsisikap na palakasin ang kanilang depensa. Dahil sa takot na ang mga pagsisikap na ito ay mag-udyok ng mga pag-atake mula sa Russia, nililikha ng Kremlin ang mga kondisyon upang bigyang katwiran at magpakilos ng pampublikong suporta para sa anumang posibleng hinaharap na agresyon ng Russia laban sa NATO. Dito ako maglalagay ng ellipsis. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.